Dahil nagki-crave ako ng seafood at boodle fight, is napaka-timing dahil meron akong tour. Kaya naman today, samahan nyo kami mag-island hopping. Alam nyo bang napakainit ng panahon ngayon sa Siargao? At yung super init. Feeling ko pinapractice lang kami para pagdating natin doon, ah, no eme for the go. So samahan nyo kami mag-boodle fight, kumain with the beach, yung napakalapit lang sa dagat. Of course, si Neyney Wander yan. Pag maging tour guide nyo ako sa Siargao, ganito ang ipapa-experience ko sa inyo. Kaya nga naman nag-seafood today kami. At grabe talaga ang daming makakain at maraming, meron nga dito nagbibenta rin sa island ng tinatawag na sea urchin or omni. Omni, I don't know what we call it, basta omni. Napakasarap at very affordable. Kaya ito yung mga kakainin natin. At ito yung shells na napaka-trending dito sa isla or ito yung talagang binabalik-balikan kasi napakasarap ng lasa nito. This is what we call saang. Saang ka nagkulang. Hala, for the go. At hindi rin mawawala, of course, yung ala, crabs. Bumili na ako dahil uh, papakain ko sa bisita ko. Kaya naman for today's video is maaga pa lang gumising na ako dahil syempre dapat maaga tayo maging, magpunta sa market at i-assist yung bisita. So papunta kami dito sa Convergent pagkatapos ko puntahan sila sa hotel nila is nag-arrive na kami dito papuntang island hopping sa port going to the island kung saan magi-start yung island. Napaka-happy ko nga kasi syempre sabi ko parang I think three months ago na hindi pa hindi na ako nagkaroon ng bisita or tour guide. Kaya naman today parang nandun ako sa time na parang yung tipong uh, na-miss ko, gustong-gusto ko gawin ulit. Kaya nga sabi ko nung nag-stop ako mag-tour guiding dito sa isla ng Siargao, sabi ko pagbabalik ako ng tour guide, of course mamimiss ko. Yung guest na to is client ko to two years ago from Hawaii. So ngayon nagbalik sila sa Siargao, ako pa rin yung pinili nilang tour guide at ako yung binook nila kasi sabi nila na parang nagustuhan daw nila yung service na ino-offer ko. At napakaganda ng island, kung makikita mo kung ganito ka-perfect ang island. Tingnan mo, sobrang, at tita, makikita nyo talaga sa mukha ni Neyney Wander na napaka-happy. Kaya naman sa mga pupunta dito sa isla ng Siargao, tapos gusto nyo yung uh, very matreasure yung experience nyo, kung on especially yung uh, sa family nyo, si Neyney Wander ang kunin yung tour guide. Pagkatapos na nga namin dito sa Naked Island, sabi ko napakainit naman ng panahon, pa super, hindi naman yata worth it. It's too much mainit talaga. Lumipat na kami dito sa isang island na to. Ito yung tinatawag na Big Island or Daku Island. So dito kami magla-lunch, dito kami magpe-prepare ng food. Siyempre, kasama yung sister ko, siya talaga yung nagpe-prepare ng food kasi ako yung nag, parang nag-i-entertain sa mga client. Yun yung mga trabaho ko talaga, mag-assist uh, sa guest para mapa-experience sila at ma-explain ko kung gaano kaganda ang isla. At ito yung view namin, ito yung kinukuha ko palaging cottage. Kasi gusto ko siya by the beach talaga, yung parang nag-floating siya, tapos nasa baba mo, dagat siya, while kumakain ka, alam mo yung worth it talaga, sulit na sulit yung punta mo. Kaya naman sabi ni Aura, "Mami, videohan mo rin ako kasi gusto ko." Tapos yung, yung background namin, sobrang sweet. Alam mo yung tipong parang kahit nasa beach ka, parang pinapakita sa'yo. Kaya yun yung gusto ko pa-experience sa mga client ko dito sa isla ng Siargao na super napakaganda or worth it ako maging tour guide. O, di ba? Napaka-for the go. Parang iba yung tingin ni Kabang <laughs> dito sa mga Naliligo, parang may halong inggit or ano ba tawag dyan. Eh maghintay ka naman kabang rin, magkakaroon din tayo ng afamlism. Not now, not tomorrow, not next month, not next year, maybe soon. Huy! Ganito kaganda. Alam mo, napakaganda talaga ng dagat dito. Promise, ako na nagsabi sa inyo. Pagkatapos nga dito, hinanap namin ito nagbebenta ng sea urchin kasi gusto namin tumikim. Tsaka matagal-tagal na hindi ako nakatikim nitong sea urchin. Sabi ko, I think this is really good. This is the perfect time. Pero kaso lang, wala pang laman yung tiyan ko. Kaya isa lang yung kinain ko. Sabi ko, hindi ko yata mag too much kasi parang sobrang anghang ng suka. Tapos yung acid ko parang umaatake. Pero kahit ganun pa man, tumikim pa rin ako. Sabi ko, minsan na lang pumunta sa island na to, isusulitin na natin. Nagpipagbiruan nga dito si Aura. Sabi niya, ito yung binibenta ko ngayon, ito yung bago kong business. Sabi ko, sana all may business ka na naman na bago kahit ano lang ginagawa mo. So ayan, ah, pagkatapos namin dito, pagkainan namin, pagkatapos namin mag-explain, explain to the max dito, syempre babalik kami doon kasi nga magpe-prepare kami ng food. Syempre yung as kapatid ko tagaan mag-a-assist nito. Ito yung mga pinupod namin today at syempre ang sarap ng shrimp kasi parang buttered shrimp yung pagkaluto nito. At ito na yung kabuuhan ng boodle fight at malapit na matapos. Parang alam mo yung bang tipong gutom na gutom na ako kasi parang lahat kahit saan ka tumingin, lahat is boodle fight. At ito na nga, habang nagpe-prepare dito, syempre hindi magpapatalo ang ating mga kitchen staff, mga amegalism, nakakanta. Kala ko naman talaga is hindi bibirit. Kaya naman pasayaw ng pasayaw talaga si Kabang nung time na to. At ako naman sabi ko, lalong sasarap itong boodle fight. Kasi sa ganda ng boses, tapos yung tipong uh, while nag-prepare ka ng food. Ito yung mga ginagawa taga dito sa island na to. So yung mga local or yun yung nagpe-prepare dito or na, taga dito na play, nag, nakatira sa island. Pero kasi kami, kami kasi yung magkapatid kami, yung tour guide tour ko, is parang kami talaga yung magkasama, like Paul Porsing. Ako yung sa bisita, siya yung sa food. Tapos, ayun. So, parang kami na yung nag-handle or nag-a-assist lahat. Tapos yung food namin, hindi namin binibili dito sa island. Galing doon sa parang market, doon namin binibili maaga pa lang. Para mas marami, kasi pag nandito sa island, hindi masyadong kompleto. So, hindi masyadong maganda ang prepare na boodle fight. So, alam nyo bang good for four, four packs lang yan? Sabi pa nga ng bisita ko na amis talaga sila kasi sobrang sarap daw, sobrang ganda ng pagkaluto, pagkagawa, pagka-prepare. Sabi ko, wala po ba to sa inyo? Sabi niya, wala, mayroon kaming ganito pero hindi ganun ka-perfect. Pero mas bet ko talaga yung si kuya sa likod. Ano ang, ah, ewan ko. Hindi ko maintindihan kung ano yung nararamdaman ko kang kuya. Parang napaka-yummy. Yummy ko this. Ay, Neyney, Wander, ano ba? So pagkatapos namin kumain, ito yung view. Di ba napaka-perfect yung nandun kayo sa kubo, tas ganyan yung atake, ganyan kaganda yung kubo. Eh, sa makakasabi ka talaga na, ay, Nene, napaka-perfect ng place at napakagaling mo magdala sa amin kung saan dapat perfect. Kaya nga yung client ko today, sobrang amis na amis ako kasi lahat, ang dami nilang compliment na sinasabi sa akin na natuwa daw sila, sobrang saya daw nila kasama kami dahil napaka good experience daw yung inoffer ko sa kanila. Tapos nakisama daw yung panahon. Sabi ko, oo nga eh. At parang feeling ko, mahal ko na si kuya. <laughs> Kuya, At pagkatapos na namin doon sa Big Island, lumipat na kami dito sa maliit na island na to. This is what we call Guyam Island. So nandito na kami kasi nga ito yung last island namin. Napunta na kami, nauna na kami dito kasi pag late ka dito, puno na ng tao. Mas maganda yung early. At natuwa din ako kasi nag- na-meet ko yung friend ko dito sa isla ng Siargao. Grabe yung tingin ni Aura, na amis din siya sa kang friend kong Luna. Kasi sabi ni Aura, napakaganda naman ng babaeng to. <laughs> Iba yung tawa niya. Sabi ko, hoy, parang nalalaki na yata si Kabang. Parang merong baba, mag, magbabalik, magbabalik ha? Parang ganun ha. At nagtawa, naglaro na sila itong, ay, ko anong tawag nito, yung table tennis ba to, eh, uh, eklabo. Pero napakaganda yung island rin na to. Super perfect ng place. Yung ambience is amazing. Pagkatapos namin nito is uwian time na. Sabi ko, let's uwian kasi that's uh, hapon na rin. Tapos everything is pagod na. Tapos nagawa na namin yung lahat. So, uh, ito lang yung uh, pinaka-perfect na gawin namin today.
Watch me. Ooh, ooh, ooh.
Watch me whip.
Now watch me nae nae.
Oh, watch me whip.
Watch me nae nae.
It's an oh, watch me whip. Oh, watch me nae nae. Oh.